Mga kahati, na-miss ko to. At ayun nga, dito kami kumain ng aking bebe at aking friends. Syempre, akin yung red, mga kahati, favorite color. Basta gandang-ganda talaga ako sa red. Hindi ko alam kung bakit. Kakaiba siya sa mata ko. Tapos gagawa na tayo ng sausawan. Gusto ko maraming ganito, mga kahati. Kaya magpapa-add pa kami kasi kulang sa amin yan. Then, bubutasin ko muna siya. Tapos tatanggalan ko ng sabaw. Ayan, nahirapan pa siya lumabas, mga kahati. Kaya binaligtad ko siya. Ayan, lumabas na nga po. Pati yung laman-laman ng konti. Tapos tinuruan ako ni Lando G kung paano daw kumain ng tamang pagkain ng Xiaolongbao. Ayan, dinip niya muna. Tapos bubutasin. Ayan, maganda ng pagkakabutas niya. Sana all. Tapos, ayan, tinaktak niya dun sa pinakakutsara. Kutsara ba yun? Tapos, dinip niya po ulit. Ayan, tapos kumuha po siya ng luya. Nilagay niya po doon sa Xiaolongbao. At kakainin niya na. Ganon. Ako, basta kumakain ako, mga kahati, okay na yan. Tapos gusto ko maraming luya and then higop. Ganon. Naawa ko dito sa kaibigan ko, mga tingnan mo naman. Hindi niya matusok-tusok. Tapos ito sabi, lasang tinola daw yung green.